No. Ha?
Wala, wala akong pasok. Wala ko, sir.
Wala kang kadala-dala na. Asan ang I D mo?
Ano ba yun? Ako yung nakaduangan ka natin ito mamaya na. Mamaya ako sa yan ako dumatay.
Eh, bakit nangungutong ka na naman?
Alin ko, ma'am?
Ba't nangungutong ka na naman? Anong hindi? Eh, ang dami nakakita eh.
Sabihin mo ng totoo. Alin ko, ma'am? Alin ako?
Ay, hindi ka na eh. Nakuha ka pa ng picture. May video ka pa eh. Ha?
Baka yung kanina ho.
Eh, bakit nangungutong ka? Pang ilang beses mo na itong kotong sa mga tao?
Alin ko, yung kanina ho, binayaran ho kanina sa pabaw. Hindi utang ko sa akin.
Ha? Ano?
Yung sisupa, yung yun ho, may utang sa akin, binayaran ko kanina.
Eh, hindi. Ang pinag-uusapan natin, yung may hinuli ka daw, tapos nangutong ka pa daw, nanghingi ka daw ng ano, ng two hundred, galit ka pa nga raw.
Ganun, mama.
O may sinabi nga, isang daan na nga lang, tumawag pa sa'yo, galit ka pa. Bakit nangungutong ka? Magsabi ka ng totoo.
Alin, mama? Yung alam ko lang kanina, kahit sa akin na.
Ayoko ng ganito kasi hindi lang ikaw ang ano ha, marami na kami dito, may mga nagrereklamo dito. Maghubad ka ngayon ng uniforme mo, hindi ka na pwede mag-T M O ngayon. Hubad. Dali mo yan. Dito ka maghubad. Maghubad ka. Bigyan mo ng ano, ng ibang t-shirt yan. Kuha ka ng t-shirt doon.
Bumili ka ng t-shirt doon.
Hindi yan doon.
Bayaran ko sa'yo mamaya.
Magkano utang ko doon? Magkano utang ko? Ah?
Mamaya na lang, ma'am.
Kaya wala na. Tapos na tayo. Mag-isip ka ngayon ng paraan kung gusto mong bumalik sa serbisyo.
Dapat sinabi mo ng totoo. Basta ako, binigyan ako kanina ng mga mga
Magsisinungaling ka pa sa akin! Ito ha, may reklamo ha. Ito sa'yo. This is grabbing corruption. Corruption itong ginagawa mo ito. Kahit gaano kaliit, kahit piso lang yan, kahit fifty centimos lang yan, corruption pa rin yung ginagawa, pangungutong yan. Yan ang pinagbabawal natin. Ha? Ang mga tao, tinutulungan natin. Ikaw naman, mangungutong ka din sa mga tao. Eh, ang hirap-hirap na nga ng buhay ngayon eh. Nandiyan ka na, naka-full uniforme ka na, hindi mo ayusin yung trabaho mo. Ilang beses na nagreklamo yung mga tao dito sa'yo. Eh, nakakahiya ka, naka-uniforme ka ng Tanauan City.
You have no right, ha? No more right and authority to even wear the, the Tanauan City uniform. Wala na. Diretso, samahan mo na Kapitan ni Del sa H R. For termination na. Endo ka na. Tapos na tayo. Dahil ilang beses na kita pinalampas, nakiusap ka sa akin, tinulungan pa kita para sa enrollment ng anak mo. Tapos yan, igaganti mo sa mga tao. Pambihira ka naman, hindi ka na nahiya sa sarili mo. Kung ika'y kapos, lumapit ka sa akin. Kung kapos ka, lumapit ka sa akin. Tinutulungan naman kita. Oh, pag tuition ng anak mo, kanino mo hiningi? Di ba nung nagkulang ka pa, nagbigay ako sa'yo?
Ma'am,
Oh, siningil ba kita?
Hindi mo natatanda ni Mayor.
Wala naman akong siningil sa'yo.
Para lang maka-enroll, natatanda ni Mayor.
Eh, bakit kinukuhanan mo yung mga motorista dito ng pang ano? Pang, pang ano mo yun? Para saan yun? Nangihingi ka ng pera. Gigil. Nangingigil, nangungutong ka. You cannot report to work anymore. This is your last day. That's it. Tapos na tayo. Kung gusto mong bumalik sa serbisyo, you have to do something grand. Bumawi ka sa mga kasalanan mo sa tao. Wala kang kasalanan sa akin, kasalanan mo sa tao, ha?
Hindi ma'am na sa'yo.
Para magkaayos tayo ulit at makapag-uniforme ka ulit. Umayos ka. Eh, maging tapat ka sa serbisyo. Ako, tapat ako sa serbisyo. Tapos ikaw, ganyan. Pambihira ka naman. Kung ika'y kapos, lumapit ka sa akin. Hindi ka kukuha kung kani-kaninong motorista dito. Pwede ka naman lumapit sa akin eh. Magbibigay ka ng sulat, humingi ka na ng assistance sa akin. Padaan mo kay ano, kay Kapitan Nidel. Ayun naman si Kapitan Nidel, pwede siya ilapit sa akin.
Welcome mo
Tutulungan naman kita. Lahat naman tinulungan ko. Pero huwag mong kukuhanan yung mga tao. Ang hirap, hirap ng kumayod nga eh. Nagpipintura na nga lang ng sa sementeryo, yung mga puntod yung kinuhanan mong isa eh. Pambihira ka talaga. Hindi ka na naawa doon? Ikaw kaya magpintura doon.
Ma'am, sila ang nakikiusap sa akin.
Kaya, ikaw magpintura ka. Simula ngayon, magpintura ka.
Saan magdagdag?
Doon sa mga puntod doon, sa may sementeryo. Samahan mo, doon ka mag, ano, magtrabaho. Kapitan Edward, dalhin mo sa H R. Minsan, magpintura siya ng, ano, mga puno sa sementeryo. Yung kinuhanan yung isa ng, ng pinangotong niya kay, ano eh, nagpipintura lang doon sa sementeryo eh.
Ganda lang.
O, para alam mo, yung kinukuhanan mo ng pera, ha? Na hindi mo naman trabaho dapat yun. Kaya para yun, gawin mo yung trabaho para alam mo. Matuto ka. Maawa ka naman din sa kanila. Ikaw naka, naka-uniforme ka pa eh. May trabaho ka eh. Sila, isipin mo yun.
Magpintura ka doon, ng puntod. Magkano lang ang sweldo nun sa araw-araw? Yun, ang, doon ka lumipat, sa sementeryo ka, magpintura ka doon. Para malaman mo yung hinu- kinuha na mo ng pera, ha? Ng motorista, para alam mo kung gaano kahirap yung buhay niya. Para makarelate ka, tingnan ko kung ano mangyayari sa'yo doon. Kapitan ni Ted, samahan mo na yan si H R.